Sobra na.
Sa mga matataba po yun?
Sama kahit basta.
Good morning.
Ay, kanya.
Ay, kain na kuya.
Uy, kain na. Ano ulam niyo?
Ang palaya, favorite po.
Itlog.
Wow, ampalaya itlog. Kumakain ba si nanay ng mapait?
Siyempre naman po.
<laughs> Sige, kain na. Nagkape na kayo?
Opo.
Kape kayo, kape. Oh.
Sarap po daw, palaya.
Ha? Sige, kain na. Ano yan? Native na itlog.
Mm.
Mm.
Yung mga itlog ng manok, minsan kung saan-saan lang napupulot namin.
Mm.
Katulad nung nakaraan dito, ng itlog dyan.
Eh, eh, ito eh. Ito daw, oh, may maliligo ngayon.
Saan?
Dagat.
May ligo ka ulit sa dagat?
Eh, naglalaba ako. Hindi ko siya maano.
Eh, kung papayagan ka ni nanay.
Ayaw ko nga eh, pinipilit nito.
Oo. <laughs>
Naligo pa siya, no? Paano?
Ha?
Siya, no? Yung magaling malumangoy.
Si Linlen?
Mm.
Ay, si Julen? Nandyan?
Pumunta daw siya ng dagat. Marapasok daw.
Oh, wala. Eh, ang tanong nga kung papayagan ka ni nanay.
Hindi ko nga pinapayagan yan.
Oo.
Hello?
Kasi hindi ako makasama.
Hmm. Diyan lang naman, doon lang naman sila sa dagat na eh.
Malulunod yan.
<laughs>
Malulunod kayo. Uuwi na tayo bukas.
Mm.
Ayaw na umuwi ni Kuya John, Nay.
Mangisda na lang pa ako dyan. Mm.
Hindi. Hindi kasi maganda tapusin muna natin pag-aaral mo.
Mm.
Although, pwede mo naman ipagpatuloy dito yung pag-aaral mo. Ang problema kasi, syempre, malapit na bakasyon eh.
Nangingisda pala to.
Mm, hindi nga
<laughs> Mangisda
Hmm.
ba, hindi nga pwedeng ano, malapit ang bakasyon.
ka ba?
Kaya na dyan, Nay. Malaki na si Jan, Nay. Kaya niya mag-ano niyan. Para masuportahan ka niya. Kasi palaki ng palaki si Jan.
Hindi.
Mahirap naman kung malaki na si Jan, parang baby pa rin.
Uh, hindi ko yan hinahanapan.
Mm.
Mahirap.
Ha?
Hindi ko naman siya hinahanapan. Hindi ko lang mahirap.
Hindi, para sa future din yan ay.
Hmm.
Para maibigay niya yung mga gusto mo din.
Mm. Habang malakas-lakas pa.
Oo.
Ang sarap pa nga pala yung nanay.
Bitin ba na yung stay natin?
<clears throat>
Bitin pa?
Ewan lang.
<laughs> Si Kuya Jan, bitin ata eh.
Wala nga pa ako yan.
Di pa nga makalangoy eh. Hindi ka nga papayagan ni nanay eh.
Mm. <laughs>
Maglalaba, magla...
Ganyan yan. May tamang ano yan. Kala niya magaling siya lumangoy. Kala ba ako, baban, ba, dapat babantayan ko yung sampay.
Sampay, ba't babantayan mo pa yung sinampay?
Ha? Pabantayan?
Hindi, tsaka napa, mapagod ako. Oh.
Oo.
Hindi ka naman lalangoy.
Hindi ko siya masama. Naglakad.
Malapit lang.
Pero kung lakad, kaya ni Jan, malapit lang naman. Pero si nanay mahirapan kung sasama.
Hmm. Wala nga magbantay sa kanya.
Hmm?
Binabantayan ko lang.
Hindi pa ako makapag ano eh.
Hindi naman.
Ayaw mag-charge sa cellphone ko.
Ay, sasama na lang ako. Wala pala akong gagawin dito.
Kaya na mga kasama.
Anong gagawin namin?
Hindi ka maglalaba? Kaya maglalaba ka, Nay?
Meron pa nga.
Minamadali ko nga eh.
Mahirapan ka maglakad.
Hindi yan.
Ang layo nun, papu- papunta,
Pag gusto ko, makakaya ko rin yan.
paakyat. Dami pang aso dyan sa gilid. Pero si Jan, walang problema dyan. Laki-laki na niyan eh.
Kala mo lang.
Hmm?
Kaya na lang.
Hindi niya ma-explore yung ano na, hindi niya ma-explore yung probinsya ba?
Kasama ko pa si ano, lumangoy.
Oh, si Julene, ang liit-liit nung ano, kasama niya.
Ang galing lumangoy.
Pero magaling lumangoy yun.
Doon sa, kinu doon sa kinunan nyo ng Aragan kahapon?
Ba't kaya? Aba.
Ah, ah, pupunta ba sa mas malalim yun?
Ako nga rin po eh, gusto ko pumunta eh. Sabi naman ni Kuya John, baka kailangan ka ng choco dyan.
Oo.
Ganyan ginagawa sa mga dayo.
<laughs>
<laughs>
Pero makinig ka sa kanila, wag kang ano, wag wag kang tawag doon, very aggressive.
Hmm, ako na. Ganun mo.
Wag kang
Hmm.
Ano ba yun?
aggressive. Wag kang ano, wag kang kampante, wag kang ano, doon ka lang sa ano, relax relax ka lang, doon ka lang sa gilid-gilid.
Huwag mo isipin na kaya mo. Pala, hindi pala.
Hindi porket marunong ka lumangoy, pupunta ka na sa malalim. Doon ka lang sa ano, kung tamang enjoy lang, hindi yung ano, hindi kailangang magpasikat, hindi kailangang patunayan sa sarili mo.
Hmm. Hmm.
Eh, alam mo namang marunong kang maglangoy, di ba?
Apa.
Hmm, papagalitan ko na, Nay. Hindi, pinapangaralan ko lang, Nay. Na. Tama naman yung sasabi ni Nanay. Ah, kahit porket marunong ka lumangoy, ipupunta ka sa ano, malalim. Eh, ang habol naman natin dito, maligo, mag-enjoy kayo.
<laughs> Hmm.
Hindi mag-swimming na ano. Di ba? Enjoy ka lang.
Apa, ma-explore.
Hindi swimming pool yan.
Oo.
<laughs>
Mag-explore ka lang. Pag tagal-tagal,
Buti kung may sasagip sa'yo dun. Wala. Halimbawa, mapalalim ka.
hindi.
Wala naman.
Madami, madami naman sila dun, Nay. Pero yun nga, ayokong ganun yung tumanim sa isip niya na gusto niya agad, ganun agad. Ano, wag.
Hmm.
Masasanay ka din.
Hindi ka pa sanay dun, da.
Hmm.
Kita mo dun, wala namang mga nilalangoyan dun sa Emily.
Doon ka lang sa gilid-gilid. Doon ka sa may buhangin.
Swimming lang.
Hukay ka sa may buhangin, lagyan mo tubig, doon ka lang tampisaw.
<laughs>
<laughs>
Ano yun?
Lulubog pa rin po yun eh.
Saan lulubog?
Okay sana kung bato po.
Hindi, doon ka lang sa gilid-gilid. Tsaka huwag kang lalayo sa mga kasama mo. Yun ang huwag mong gagawin.
Mm, apa.
Huwag kang lalayo sa mga
Mahirap na po yun.
Kunwari, nagbabike ka lang asa.
kasama mo.
Gusto niya na napunta pa agad eh.
Ha?
Hmm.
Okay lang yun sa akin. Basta masamahan ko yung anak ko. Babantayan ko.
Si Jan talagang mabantayan.
Tama lang.
Paano na pag mag-aaral na dito si Jan?
Asan ba ako? Mag-aral siya.
Dito, hindi.
Ah, dito.
Paano ka sasama eh?
Kaya nga, eh, hindi ko nga siya maano.
Malayo. Alangan sasama ka pa doon sa school.
Yun palang ano dar, no? Malayo eskwelahan.
Pwede naman siyang ano.
Doon, may lapit-lapit pa doon eh.
Kasi magmumotor naman to sila. Magiging driver to ng mga estudyante dito eh.
<laughs> Wala pa nga eh.
O, pag ako na yung nagsabi, maniwala ka na eh.
Hmm.
Kaya natin gawin yan.
Oo, yung pinaghahatiran niya, iba rin ang eskwelahan niya.
Hindi, pare-parehas sila.
Ah, pareho pala eh.
Oo. Kung saan yung school, doon din siya.
Mm, sabay na po kayo, bike na
Naman pala eh.
Ngayon, hindi siya pwedeng umalis doon na wala yung mga estudyante kasi papaluin ko din siya.
lang. Hmm. Bawal po yun.
Kasi kailangan niyang ihatid yung kasaka, magkakasama silang umuwi. Oo, antayin niya.
Mahirap kasi talaga.
Mahirap?
At ano ito.
Hmm?
Kaya nga lagi kong sinasamahan.
Anong, ano mo na, anong plano? Para at least matulungan ko kayo kung ano yung plano mo kay Kuya Jan.
Hmm.
May kakausapin pa nga ako yung magtutulong sa amin talaga magkabahay.
Hmm.
Si Ayun, oo.
Sa Maynila? Oh.
Si Binay, ah, mayor yun.
Binay? Wala na yun na, malabo yung mga yun. Mga ano yun na eh, politiko yun eh. Pag walang eleksyon.
Kahit na! Oo, bigyan mo akong politikong mabait. Binigyan ako ni Bongbong noon eh, nung nag-ano siya, senador ba yun?
Hmm. Asan na ngayon?
Inutusan ako. Mm, senador na. Pwede mo na kausapin.
Hindi, nasan na yung binigay niya? Yung binigay niya.
T-shirt yun, binigay niya.
Ah, t-shirt lang naman pala.
Tas ano ya.
Kala ko bahay. <laughs>
Mm.
Yun nga yun, kasi nga nanalo nga siya, kaya pwede, uy, sabi ko tinulungan kita nung ano ka ha, nag-elect ng ano ka, kandidato ka.
Ah, ngayon, di mo na malalapitan yun, Nay. Sa sobrang dami nun, Nay.
<laughs> Parang ano yun eh, no?
Ano na yun, Nay? Kumbaga, ano na yun, advance na masyado mag-isip.
Parang ano, kaibigan mo.
Eh, politiko.
Naki, nakita, nakita niya ako talaga eh, nasa ano pa nga ako eh, parking. Parking space.
Politiko yung mga yan, Nay. Hindi mo yan ano, tsaka hindi tayo asa sa kanila. Yung sarili natin dapat.
Hmm. Sarili pa natin maasahan natin.
Si aasa eh, dap, di ba? Dapat nga tumutulong, tutulong daw sila.
Tumutulong sila na sa gobyerno. Kaya yun dapat may plano si nanay kay ano, Kuya Jan. Kung anong, ano, pla- ikaw Kuya Jan, anong plano mo kay nanay?
Ano? Usap mo siya mag gusto niya. Ano?
Tapos ang plano din ng nanay kung saan din yung gusto mo. <laughs> Parehas, paano, paano kayo nagtuturuan nun?
Wala.
Hindi, sasama naman yan sa akin si Dar kahit asan ako. Ay, kabok ng ano mo.
Oo. Kahit nasan, kahit sina, kahit nasan ka sasama si nanay.
Oh.
Si nanay naman kahit nasan si nanay, nandun ka din, sasama ka din. Ngayon, pag sinabi, ano ba gusto mo, Dar? Yun din ang gusto ni nanay. Pag tinanong si nanay, anong gusto mo, nay? Kung ano ang gusto ni Jan.
Yung kapalaran kasi namin, swerte pang kapalaran niyo sa amin.
Gan- Saan nakasalalay na yung kapalaran?
Yun yun sa ano ko, desisyon ko.
Oo, tama.
Alam na ng Diyos yun. Kasi pagsubok niya yun eh.
Mm.
Yung iba nga sinusubok, hindi nila alam. Pero ako sinubok, alam ko.
Diyan baka maputol.
Kaya nga nilalabanan ko ngayon yun. Yung pagsubok niya.
Yung pagsubok.
Kasama nga ang Pilipinas dun eh.
<laughs>
Naintindihan na niya ako noon kasi sa pamilya namin sobra ng pagsubok.
Oo.
Pwede ko tumulong sa Pilipinas. Alam kong aware ako na sinasakop ang Pilipinas. Kaya kaso mo, na ano na ako. Sa pamilya pa lang namin, ano na ako eh.
Wala na yung... <clears throat> Malaya na tayo na eh.
Napagod na kasi ako eh.
Malaya na ang Pilipinas ngayon.
Pinagod ako. Ano malaya?
Malaya na tayo.
<laughs> Tanong mo nga sa mama mo.
Baka yun na, nung panahon nyo pa yun dati na sinasabi mo sinasakop ang Pilipinas. Ngayon malaya na tayo. Kahit ano nang gawin natin, pwede.
Akala mo lang yun.
<laughs>
Ako nakakaalam kasi ako ako kasi isa kami sa una sa inano, yung inapi.
Pa. Inapi. Ganun. Eh, pero,
Hindi katulad niyo, kayo hindi kayo masyado, eh. Hinabol nga nila yung tatay ko, hinabol. Kaya pala hinahabol nila, ah, mabibilis sila, eh, nakasakay nakasakay sa sasakyan, eh.
oh.
Kaya pala yung tatay ko naging driver.
Oh.
Ngayon, may humahabol sa kanya hindi niya alam. Ngayon nalaman niya lang may edad na rin siya seventy seven seventy na. Eh, ako ang pinaka-close kasi sa tatay ko, eh, kaya akong sinabihan niya, na may nakialam pala sa kanya.
Ilang taon yung tatay niyo na nung namatay?
Di ko alam, nandun nag-aan sa Sorsogon, sumama dun sa pangalawa niyang asawa.
Pero buhay pa ngayon.
Yun, ang alam ko buhay pa siya. Gusto ko nga puntahan siya, eh.
May, may, may edad na rin.
Oo.
Tanda na.
Para kasing akong pinakaano niya, eh. Pangalawa nga ako sa anak pero siya ako ang ginawang panganay, favorite niya kumbaga fav favorite niya ako.
Ay, buhay pa siya. Pwede natin hanapin.
Oo nga siguro.
Anong pangalan? Sa Facebook?
Mamerto.
Ha?
Mamerto Galvez, Sorsogon, Sorsogon yun, eh.
Sir, Bicol?
Oo, Bicol.
Ano pala apelyido nyo, Nay?
Galvez.
Galvez. Roberto Galvez?
Mamerto.
Ah, Mamerto. Tignan nyo natin sa Facebook.
Mhm.
Pag akyat ko dun sa signal. O, bukas pagbiyahe natin.
Baka yung ano na lang nila niya yung pangalawang asawa na lang niya si Mercy kasi taga roon talaga.
Mercy
Bungapa Bongapat.
Bungapat.
Oo.
Pero kilala mo sa mukha, Nay.
Oo, matangkad yun, matangkad.
Pag nakita mo sa pag nakita mo sa picture, mamumukhaan mo.
Tangkad na babae.
Iano natin sa Facebook bukas sa pagbiyahe natin.
Gusto ko nga pumunta roon kasi may mga kapatid ako sa ano, ama, eh.
Tawagan natin.
Ah, mga apat, tatlo ganyan.
Hmm. Doon lahat sa Sorsogon.
Dun lumaki.
Ang layo naman kasi nun.
La <laughs> layo ba yun?
Bicol yun eh. Mayon yun eh.
Ngayon?
Ibig sabihin, apo niya na si ano, Jan. Lolo mo yun, no?
Opo.
Malaking habol na.
Oo, oh, lolo ni Jan pala yun. Malay mo, di ba?
Sinabi yung address noon, eh, inano lang niya ako, eh. Yung address dun alam ko. Eh, inano ako ng tatay ko kumbaga huwag ka pumunta diyan mamaya mapa ano niya siya, mapaano ko, madamay ako, gano'n.
Hmm. Wala na yun na eh. Matanda na eh. Hindi na siya ano ngayon.
Kaya lang ngayon, aanuhin ko na kasi matagal na kaming hindi magkita.
Oh, tsaka yung humahabol sa kanya, sabi niyo na humahabol sa inyo dati. Wala na, baka patay na yung mga yun ngayon, matatanda na yun. Dati pa eh.
Dayuhan yun.
Oh, baka bumalik na sa ibang bansa yun.
Sa Santa Rosa na lang.
Santa Rosa, Laguna?
West Grove, alam ko West Grove Subdivision.
Hindi.
Na ano nang alam nga nung kapatid mo, Sabi nakarating siya dun sa Laguna yun, eh.
Laguna?
Trabaho yata siya dun.
Ay, yung isang kapatid mo.
Kapatid mo si Julie.
Hindi, yung kapatid mo yung nasa ano, Laguna.
Yun talaga yun, dun nakatira dun naka-ano yun, yung asawa kasi niya may lahing ano, Intsik. May negosyo nga sa Quiapo na bookstore, matalino, eh.
Hmm.
Salutatorian ay salutatorian, mga sum summa cum laude sa La Salle ganyan, oo.
Valedictorian. Oh?
Lasalista lang nga yung mga pamangkin ko dun, tatlo.
Ah, di puntahan natin, hanapin natin.
Matatalino rin, oo.
Ayun ba yung hinanap natin?
Oo, 'pag nakita mo yun 'di tuwang-tuwa kami.
Hindi, hindi ko man kilala yun. Dapat kasama kayo.
Kasi hindi matala maano na, eh, tagal na namin 'di nagkikita, eh, mga twenty years plus na, eh.
Hanapin natin pagbalik natin sa Manila.
Sa Cubao, oo.
Ano pangalan nun? Brenda? Yung ba yung Brenda?
Susan.
Ay, ay ba yung sinabi mo sa akin na nung nakaraan? Yung hinahanap natin sa cellphone?
Siya yun.
Si ano? Si...
Susan Balyada ang ano, eh, Balyada kasi ang ano yun asawa niya, eh, Galvez naman yun nung dalaga pa siya, eh.
Ay, Balyada. Ah, Susan Balyada.
Sa sa katulad ko.
Sige nga. Pero may address kayo na, eh, kompletong address.
Hmm, alam ko yung ano, yung dun pa rin sa we subdivision nila West Grove, West Grove.
Napuntahan nyo yung bahay mismo dati?
'Di nga, eh.
Subdivision. Ay, mahirapan. Ay, malaki yung subdivision. Baka bago tayo pumasok doon, may, may gwardiya pa.
Basta Santa Rosa yun.
Baka pa hindi tayo papasukin.
Oo. Ganun yun?
Oo, hindi ka pa papasukin kung hindi mo alam.
Eh, at least naman makausap mo.
Kaya nga, hanapin mo muna natin sa Facebook para matawagan.
'Pag nakakausap ko na yun, siguro siyempre pa pa malay mo pas pasukin ka na.
<clears throat> Ilang taon na kayo hindi nagkita, Nay?
Hmm, twenty years na, ito nga hindi nga 'to na ang nakita ang nakakita dun yung kuya niya, eh.
Tagal na.
Bata pa mga kuya niya.
Tagal, twenty years?
Tagal na.
Mga ano si John, mga
Magkakilala pala ka, magkakilala pa kaya kayo nun? Mga dal, ano pa lang siya. May asawa na siya nun.
twenty ano na twenty-one.
Ay, baka matandang matanda na.
Mas matanda sa'yo yun, Nay?
Hindi, mas bata, mga pang pangalawa ko, pang-apat siya.
Oh, ay, ang bata pa yun.
Magkapatid.
Mm.
Nasa fifty plus pa lang din.
Mga fifty ano, bata sa'kin mga fifty-four siguro.
Oh, ang bata pa. Oh, saan makita natin? Malay nyo, doon eh.
Ano kaya yun, ilang taon kaya siya?
Kunin kayo, no? Kupkupin kayo.
Yung nanay ko nga pinatira nila, eh.
Hmm.
Kaso ginawang parang ano, katulong.
Andun yung nanay mo ngayon, Nay. Andun yung nanay mo ngayon.
Sabi nila imbes na iba ng mag-ano sa kanila, nanay ko kinuha gano'n, parang gano'n.
Oh, di mas maganda, nandun siya, kapiling niya lahat.
Oo,
Kahit sabihin
Ay, Nay.
nandun yung ta nanay ko hanggang tumanda.
nilang katulong, eh, nandun na siya.
Nandun yung nanay mo ngayon, Nay. O, di.
Pina pinakupkop sila.
Yan nyo, hanapin nga natin. Yan pala eh.
Tapos ka na ko yan.
Apo.
Mahirap kasi na yung ano lang, wala tayong konkretong impormasyon sa kanila. Dapat may contact na tayo bago tayo pumunta.
Saan? Sa Ebe?
Yung mga hahanapin natin. Kasi kung pupunta lang tayo na parang magbabaka sakali, alam lang natin yung address. Maganda yung sure ball na ma... Sige, maglaba muna kayo at para matuyo hanggang bukas.
Sabi nga ni
Dito pala naglalaba si nanay, oh.